Ito na nga pala yung minikos-mikos natin kahapon. Tatanggalin na natin ang kanyang takip. Yan na po itsura niya makalipas ang 12 oras. At ngayon naman, ililipat na natin sa mga bote. Naisipan ko pala ito mga boss dahil kakailanganin ko po ngayong pasukan. Dahil nga po sa may kainan kami, kaya magastos po kami sa sabon. Kaya naisipan ko ring magbenta. Double purpose ba? Bale yung pinaglalagyan kong bote ay 2 litro. 30 pesos lang kada litro. So pag 2 litro ay 60 pesos. So ayan, tapos na po ako sa pagsalin. Ang susunod natin gagawin ay maglalagay na tayo ng label. Mapapasana all ka na lang kasi may label.
Oh my God!
Kakaganda rin din sa packing pag may sticker. So ayan nga po mga boss, ready na po natin i-deliver. Kaya abangan nyo po yung mga pagdadalhan namin kasi ibibideo po namin. Maraming salamat po sa panonood. Ingat po kayo.